Ito guys, ilagayin muna natin yung mga alimango dito.
Okay, so mga ka-Team Soya, so ngayon magluluto tayo ngayon ng alimango with oyster sauce. Ang ingredients natin is itong oyster sauce, ketchup, bawang, at saka paminta, and then sibuyas at saka luya. So yun. Mga Team Soya, so hiwa-hiwain natin yung mga ingredients para dun sa lulutuin natin ng alimango with oyster sauce. Okay, so mga Team Soya, so hatiin natin ito sa gitna para yung lasa ng oyster sauce pumasok dun sa laman ng alimango. Okay, so mga Team Soya, so unahin natin itong mantika. Bawang. Sabi na lang ito. Sibuyas. Okay, third one is luya. So guys, ito yung main ingredients natin. Alimango, and then may dalawang o tatlong hipon. Okay. Okay, so mga kaisan, so sunod natin itong ketchup. Next natin itong oyster sauce.
15 minutes later.
After 15 minutes, luto na. Yan. Bango. Sarap, guys.
Sa puntong ito, mga kasoya, ay luto na po ang ating alimango. Best recipe ng Team Soya. So ayun na nga po, mga kasoya, so luto na po yung mga malalaking alimango na nakuha natin dito sa loob ng palaisdaan gamit ang Bubu trap or timing. So halina kayo, mga kasoya, dahil magpo-food trip na tayo, mga kasoya, ngayong tanghalian na to. At kung nagustuhan nyo ang mga ganitong content, Catch and Cook, please paki-subscribe, paki-follow ang FB page po namin, like and share, at pwede po kayo mag-comment kung gusto nyo mag-comment, mga kasoya. Kami ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bago Dos, Cotabato City, Team Soya.
Sarap, guys.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa dati at bagong followers po namin, at sa patuloy na sumusuporta, nagko-comment sa videos po namin. Maraming maraming salamat po and God bless you all.
Ayan na guys, oh, yan. Yan ang ulan, oh.
Don't forget
to subscribe
and hit the notification bell
para updated kayo sa lahat ng videos namin. Team Soya!